Hi guys! Welcome back sa PusangAma channel. So, long time. So, ngayon lang ulit tayo gagawa ng video. So, eto, nagtataka kayo kung bakit ako may hawak na Bactidol. Etong Bactidol na to, eh, para kay Kobe. Kasi, we find out na meron siyang singaw sa dila. So, every time nakakain siya, ito siya, every time nakakain siya, eh, nag gano'n ang gano'n. So ngayon, tinignan ko yung, uh, yung bibig niya dito. So may singaw siya. And then, I found out na pwede palang igamot itong Bactidol using the the tadan! <laughs> Ano tawag dito? <laughs> Cotton buds. Okay, so medyo malikot si Kobe. So ang gagawin natin, ibabalot natin siya sa towel. Alright? So, gagawin na natin. Okay? So, ito guys, uh, lagyan lang natin siya. So, ito medyo, alam naman natin na maapdi-hapdi dito, di ba? So, dampi-dampi lang. So, ito siya guys. Kailangan na may ano ka tayo, may, may tawag dito. May towel para hindi tayo makalmot ng ating mga poor baby. Ayun oh. Yeah. So, dahan-dahan. Ayun oh. Hmm, hmm. Ayun, nadampian natin isa pa. No, di ba? Malikot, magalaw. three, two, one, go. Shoot. So, eto guys. Dampian ulit natin. Kanyang dila. Ayan. Ayun oh. Nice. So, yun guys. Ganun lang ang gagawin natin para maiwasan natin gingivitis. Diba sakit yun ng mga alaga natin. Mga pusa, mga aso. So, para maiwasan natin yung gingivitis. So, ito guys, tapos na tayo sa procedure na yun. Ganun lang kadali. Tapos, mamaya ulit. <laughs> So, alagaan natin kasi alagaan natin na magka, uh, iwasan natin na magkasingaw ang mga pusa natin. Mga ngayayat at hindi makakakain. And then, kung cat foods ang kinakain ng mga kittens natin, di ba may mga awuzi na, na uh, for kittens, so lagyan natin ng water para in case malambot yung kakain nila. Ayan. Ayan si Kobe. <laughs> Tadam! Stray cat. <laughs> O siya. Yun lang guys. So, paalam guys. Ulitin natin, back to doll. Okay, pwede yan, pwede. Okay. Siyempre, hindi natin papainom lahat ha. Okay guys, so paalam mga pusang ama. <laughs> Enjoy and hoping na nakatulong tong remedy, home remedy natin sa may mga singaw. Alright? And three, two, one, bye-bye!
Go shoot.
<laughs>